Hey guys, dito kami ngayon sa Shimamura, mamimili na ng mga gamit. Kasi wala pa kaming mga gamit sa apato. Kaya bibili ako ng ganito. Bibili ako ng ganito para at least may niyayakap-yakap ako sa gabi. Wala pa kasi akong niyayakap eh. Kaya ito muna for the meantime. Tsaka ito, laundry soap. Kailangan yan sa paglalaba. Tsaka medyas. Kailangan kasi din to. Wala na akong medyas masyado. Tsaka madami pa dito. Natingin-tingin pa nga ako kung anong pwede. Ayan, si Chiki, ang aming ano ngayon, mabait na nag-drive sa amin para ipunta dito sa Shimamura. Ang aming friend, third batch. O, ayan, si Eva. Siya na naman ang madaming pinamili ngayon. Bongga.
Bongga na naman.
Bongga siya.
Ah, totoo yan.
O, ayan.
Dalawa, tatlo.
Ay, maganda to,
O, diba?
O, diba?
Hakot Award. Ako lang kasi, gusto ko kasi yung may niyayakap, kaya ito lang muna. <laughs> Wala pa kasi akong kayakap talaga. <laughs> Kaya ito muna.
Pwede na. Dalawa lang.
Diyan eh, minasang, mata ato din eh.